Hey there, is first driving lesson with Sweetie na. Bait yan. Hindi nangangaway na driver. So, ayan na nga. Nandito kami ngayon sa sementeryo. Magpakita ka, Sweetie. Grabe, ang dami sasakyan. <laughs> Grabe, ang daming tao dito sa sementeryo, guys. Wala na akong masabi. Dito na masusukat ang skills ko sa driving. Tulad niya, ni Kuya. Saan ka ba punta, Kuya? Ay, pupunta siya dito.
Dito siya papunta.
Ay, hindi niya alam. O yan, dahil dyan. So, idiretso ko na. At tinuruan na ako ni Sweetie kanina. Pwede ko idiretso?
Pwede.
Kasi ang aaralin ko yung mga maniobrahan daw eh. Sabi ni Sweetie. Dire-diretso lang. Actually guys, nakakapagod pala mag-drive. Ilang minuto na lang to, pero nakakapagod. Wala naman labasan dyan.
Wala na.
Wala no? Pag ganito, saan ako maniobra? Kahit saan. Try ko nga umatras.
Ikaw, sige.
Joke lang. Yun ang hindi ko pa kabisado, yung pag-atras. Pwede na ako dito magmaniobra, no?
Yan o.
Ah, pakaliwa. Ah, sige.
Kanan, kanan.
Pakanan.
Baka tumama ka dun, ha.
Ay, dito na lang. Matatamaan dito eh.
Dito, ay ito, mas maluwag to.
Mas maluwag pa dyan.
Huwag mo sagad. Huwag mo sagad yung manibela.
Wala akong tatamaan dyan.
Sige. Wala. Sige. Sige.
Sampa ko siya.
Okay. Sige, sige pa. Malayo pa, malayo pa, malayo pa. Okay.
So, reverse na to, di ba?
Sagad na yan.
Malayo pa ba si Nikki sa likod?
Layo pa tutulog yan.
<laughs>
Sige. Layo. Ayun o. Nakita mo. Okay.
Pwede na to, no?
Ikaw, sige.
Okay, drive.
May nicho sa harap ah.
Ay.
Sige.
Ano?
Sige. Sagad ka, sagad ka, sagad kanan.
May nicho sa harap. Madali ko nicho. Madadali ko.
Malayo pa, sige. Okay.
Madadali ko?
Sagad na kaliwa.
Kaliwa?
Sagad na kaliwa. Okay.
Wala naman akong madali mo.
Okay. Kaya na. Sagad na kanan.
Try. Then, teka lang. Tapos, nakasilaw. Ay. Saan ako punta, ti? Daan?
Di pa.
Di pa.
Di pa. Di pa. Yan. Maaga yung kaliwa mo kanina.
Ay, sorry. Ate, ikaw na drive.
Hmm?
Ikaw na.
Bakit?
Ako na.
Ayaw mo na?
Ayaw ka na.
Hindi, dali mo na doon kay mama. Kaya mo yan.
Sakit ulo ko eh.
Ha?
Masakit na ulo ko.
<laughs> Sige, kaya mo yan. Dali mo na doon kay mama.
Eh, paano to?
Hindi naman siya dito pupunta eh.
Oo nga no. Ay!
Hindi niya kasi alam. Wag, ano, sige, dito ka, dito ka.
Naku, naku, naku.
Yan, kaya yan. Sige, sige. Diretso mo. Diretso mo yung manibela. Diretso mo yung manibela.
<laughs> May kasalubong, guys. Guys, ito yung first time ko na may kasalubong ako, guys.
<laughs> Kanan. Kanan.
So, bilang it's a good thing na, 'di ba, hindi niya nahalata na bago akong driver.
Sa
Kaya sinalubong niya ako, guys. Hindi niya alam, 'di ba? Fine. O, dahil dyan, pupuntahan ko na si Mama Eki.
mamaya, maaga.
Maaga.
Yeah.
Okay.
Pero wag sagad. Bawi.
Dito medyo
Masyado ko malapit sa kanan.
Ah, sorry, sorry.
Ah, kamusta? Kamusta experience?
Super saya. Yee! Fear! It's time. Sumakit ulo ko, te.
Hmm?
Init eh. Bye-bye!